Aries, kung may dapat na gagawin na alam mong mahirap na gawain, ay gawin mo matyaga, at umiwas ka lang sa mga pa-cute at pa-beauty ngayong araw, tukso sila ng gastos, at iwasan mo ngayong araw ang maglibre o gumastos sa mga kasama o kaibigan, dahil makukuhanan kanila ng swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, lalo na sa alam mong mahalagang bagay o gawin ang iyong pagtitiwala, ang ingatan talaga dahil baka suliranin ang kapalit ng iyong kabaitan at maging alerto ka sa mga hayop ngayong araw at umiwas ka muna sa alak lalo na sa gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maunawain ang ugali mo sana ngayong araw, pag nagalit ang swerte sa mga gagawin ay baka bigla ang mawala, ang may mahabang pasensya ang mag-iiwas sa iyo sa kalungkutan, at umiwas sa alak sa buong araw, para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, ang mata ay dapat na maging mapagmasid, bago ka muna nagagawa at ikikilos at sasabihin para okay ang masasabi at walang masayang na araw para sa iyo, at maging alerto ang isipan sa mga gumagawa ng chismis, para ligtas sa pag-aaway at gastos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap at huwag ka aayon kagad, kung hindi sila mapigilan ay umalis ka ng maayos para makaiwas ka sa bad energy na pwedeng mangyari, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat ay may ugali kang mapagpasensya at laging mapagmasid ngayong araw, para ang swerte mo sa gagawin ay maging maayos at hindi mawala, dahil sa makakaiwas ka dahil sa iyong mapagmasid na mga mata, at umiwas ka muna sa mga street foods ngayong araw para sa kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, maging alerto ka sa mga madudulas na laalakaran, at maging sa mga mabilis o mabagal na sasakyan ngayong araw, para maingatan ang kalusugan at ang iyong pera, at kontrol ka dapat sa ugali muna, bawal ka magagalit ngayong araw, para maging masaya ka sa iyong gustong magawa, kung may kontrol sa sarili, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, o biruan na laging may kahusayan ang makakausap, dahil mas gusto nila ang makakuha ng malalamangan, at huwag kang maglibre ngayong araw nang hindi ka makuhanan ng aura ng kasiyahan at swerte sa pagkakakitaan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat may ugali kang maingat at manigurado ka ngayong araw, kung magbibigay ng pagtitiwala ay sa kapamilya lang muna ngayong araw, at kung sa ibang tao ay huwag muna, lalo na sa pera, at gawin na umiwas ka sa usapang pera, baka ikaw ay maawa ay makukuhanan ka ng pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka sa mga kausap na mahilig magbiro, dahil may biglaang kang ugali na pwedeng mainis ngayong araw, at maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging maunawain ka ngayong araw lalo na sa mga kapatid, at sa mga makakausap pa rin na ibang tao, na alam mong may ugali na mabait para ang araw mo ay maging masaya kahit wala kang ilalabas na pera, at iwasan mo rin ang tao na mahilig magparinig ng tukso ng pag-ibig, para walang makapasok sa iyo na bad energy, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, umiwas ka muna sa mga biglaang mga gawain, nang wala sa plano mo para makaiwas ka sa gastos at iba pang suliranin, at umiwas ka rin muna sa tao na mahilig magbalita ng pera doon, pera din ang pwedeng kikitain, dahil tukso siya ng gastos at kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.